Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So ito yung reading natin for Leo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Leo. Take only what resonates. By the way, meron tayong special channel for fire sign. Since Leo, you are a fire sign, you might want to check it out, Leo. Ang channel na yon ay Fire Sign Philippines. Search mo na lang. Ayan yung magbibigay ng, ayan yung, diyan ako maglalagay ng mga readings for fire signs. So, check it out na lang po. So, this is for Leo, Sun, Moon, and Rising, Leo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Leo. So, we are Queen of Wands. And the Five of Cups and the Nine of Pentacles. Okay. So, sa nakikita natin ngayon, yung iba sa inyo pwede nagkakaroon ka ng problem, especially pagdating sa iyong, yung iba business, you're really sad right now kasi parang, although meron ka mga accomplishment, parang kulang pa rin itong mga accomplishment para sa'yo. Parang, lagi mo kailangan patunayan ang sarili mo sa ibang tao, kailangan meron silang nakikita, etc. Yung iba, family mo, kailangan ganito, ganyan. So, meron ka pa rin hanggang ngayon, pinapatunayan mo pa rin yung sarili mo para sa kanila. So, yung iba, iba sa inyo, pwede may mga plano ka para mas madagdagan yung respeto, pagkakilala nila sa'yo. So, anyway, sino ba yung person na nakakonect mo pagdating sa love? For the sign of Leo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Leo. Person na nakakonect mo pagdating sa love for the sign of Leo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Leo. One last shuffle. So, you do have here the Tower. This could be a person na nagkakaroon ng ending sa inyong dalawa with the Nine of Cups. Nakikita natin meron ka pa namang ibang options with the Seven of Cups. Marami ka pang options eh. Kung hindi pa dumadating, paparating itong ibang options para sa'yo. Kung nag-end din sa inyo nitong person na to with the Five of Swords, kailangan mo na talaga siya i-cut off sa buhay mo. Meron ka mga lessons na natutunan sa kanya at may mga matututunan ka pa. So, hindi pa naman huli ang lahat or hindi pa naman, kumbaga, end of the world kung mawala itong person na to. So, nakikita natin yung ending sa inyo. Of course, nagbigay ito ng kalungkutan para sa'yo kasi kahit papaano nasanay ka na with regards na dito sa person na ito, nasanay ka na sa kanya. Pero, there's other opportunities or other people na mas magbibigay ng better offers para sa'yo. Okay? So, tell me about the emotions here for the sign of Leo.
Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Leo. Emotion ninyo sa isa't isa. We have here the Two of Swords and the Knight of Wands. Seven of Pentacles and the Five of Swords. Two of Wands is here. So, kailangan mo magdesisyon kung ano ba talaga yung nasa puso mo, Ace of Cups. You have to listen to your heart. With the Nine of Wands, nakikita natin na may mga gusto kang tanggalin na parang bara sa buhay mo. Like, pagdating dito sa connection na ito, pwedeng isa ito sa person na ito na naging dahilan para hindi maging continuous yung flow sa buhay mo. And you need to get rid of the person talaga. With the Two of Swords, nasa sa'yo ang desisyon, nasa sa'yo din ang aksyon. So, kung ayaw mo mag-stay itong person na ito sa buhay mo, which is meron naman tayo nakikita mas better na opportunity or better person para sa'yo, and nasa sa'yo yan. With the Seven of Pentacles, itong person na to, meron siya mga kayang i-offer para sa'yo. Pero yung offers niya is not enough to fulfill kung ano yung pangangailangan mo at kung ano talaga yung gusto mo sa buhay mo. Five of Swords, yeah, you really need to cut off this person. Follow your heart, Ace of Cups. Ikaw na mismo nakakaalam kung ano yung mas better or mas okay para sa'yo. Ito parang clarity lang to eh. Parang, ito binibigay ko sa'yo, sign lang to. Ito na yung sign. No, na parang, kung enough na, enough na. Meron namang mas okay at mas mag-workout para sa'yo sa buhay mo. Kailangan mo lang hayaan na dumating ito sa iyo. Okay? Oh, so pagdating sa future, what is happening in the near future for you, Leo? Near future for you, Leo. I do have here the Queen of Pentacles, the King of Cups, Eight of Swords, yeah.
The Death card and the Knight of Pentacles. Bottom of the deck is the Knight of Swords. Yan, nakita tayo ng Knight of Swords which is about to come to your life. Itong Knight of, yung iba nandiyan na sa buhay mo ngayon. And with the Queen of Pentacles, the King of Cups, ito yung mas better na person talaga para sa'yo. And with the Eight of Swords, itong person na ito yung magiging boundaries lang sa inyo kung bakit itong pagdating ng person na to is hindi pa siya naisasakatuparan. Parang you need to, with you, you do have the Death card, so this is some kind of ending. So, kailangan mo talagang i-end muna yung connection mo with this person kasi masyadong nagiging matagal. Kung ano man yung mga offer, yung mga <clears throat> dapat mangyari sa buhay mo na nahahadlangan siya or nagiging matagal siya dahil itong person na to medyo matagal talaga siya eh. The Knight of Pentacles is one of the slowest knight dito sa tarot reading. And what you want is the Knight of Swords, fast action. And yung fast action is mangyayari with the person with a Strength card, merong lakas ng loob, etc. And I feel like medyo magiging mas malinaw talaga sa'yo kung ano yung intention at gusto mangyari nitong person na to with the Sun. Okay? So, siya yung mas magbibigay ng love sa'yo with the King of Cups energy. And yeah, nasa sa'yo yan kung hanggang kailan ka mag-i-stay or hanggang kailan mo hahayaan na itong person na to ay magstay sa buhay mo. Pero yung iba nag-end na, yung iba mag-e-end pa lang. So, nasa sa'yo yan. I love you all. Thank you for watching. Don't forget to subscribe dun sa isang channel, Fire Sign Philippines. Ingat kayo and bye-bye.